Ayan mga boss, nandito naman si Boss Tarugs T V. Ayan. So shout out nga pala dyan kay Tanggol Tampi. Kalimutan kalimutan i-subscribe ang kanyang YouTube channel. Siyempre meron pang TikTok yan, pati na rin sa Facebook niya. Ayan, i-support niyo po yan si Tanggol Tampi. Yan, kaibigan natin yan. Ayan, shout out nga pala dyan. Tanggol. Yan.
Ito. Shout out sa, sa iyo, Boss Tarok. Shout out yo. Shout out sa'yo, Boss Tarok. Ayan siya, lumabas. Yung Boss Tarok. Pwede niyo subscribe siya. At i-follow sa TikTok diyan din. May Facebook din. Yan. Tsaka ito. Shout out sa'yo, Boss Tarok T V. Ingat ka dyan. God bless to you. Shout out sa'yo. Bye-bye. I love you. Mama Chup Chup.